Ciao raga! Nagsimula sa isang kwento, kumalat, lumipas ang panahon. Ngayon, naging parang totoo na. Sabi nila, once daw na ikaw ay tumatanggap na ng pensione di vecchiaia dito sa Italia, ay hindi ka na raw pwedeng magkaroon pa ng lavoro. Kailangan daw ay walang lavoro dahil kapag ka nagkaroon ulit ng uh, income o reddito da lavoro habang tumatanggap ng pensyon, yun daw pensyon mo ay mapapatigil. Yan ay isa lang kwento at ito ang totoo. Ang mga nagretiro na at nakakatanggap na ng pensione di vecchiaia dito sa Italia, yan man ay misto o retributivo, ay maaaring bumalik sa pagtatrabaho bilang isang hard worker o kaya naman ay self-employed at tuloy-tuloy pa din na matatanggap ang kanilang pensyon kahit pa sila ay bumalik uli sa pagtatrabaho. Mula pa noong two thousand one, ang pensione di vecchiaia ay kumulabile o maaaring samahan ng income o reddito da lavoro. Pwede kahit na income bilang isang uh, dependente or uh, ikaw ay empleyado o nagtatrabaho sa isang amo o sa isang kumpanya. Pwede din ang income bilang autonomo o self-employed. Kahit pa yung income mula sa kolaborasyon, yan ay pwede din. Kaya kahit na pensioner ka na at gusto mo pang maglavoro, halimbawa, kaya mo pa, gusto mo pa, ay go laang dahil pwedeng parehas na matatanggap ang pensione di vecchiaia at reddito da lavoro ng sabay. Pero linawin lang natin ha, na iyan ay desisyon ng pensioner. Kung gusto pa, halimbawa ay kaya pa niya na maglaboro at mayroong dumating na oportunidad na bumalik o magkaroon ulit ng lavoro, okay lang yan, go kung talagang kaya pa. Pero yung iba naman, halimbawa ikaw, gusto mo naman na i-enjoy ang retirement at sapat na yung iyong natatanggap mula sa pensione di vecchiaia, ay wala ding problema at hindi nire-require na bumalik sa pagtatrabaho o maglaboro pa ulit. Ang dapat laang na i-take into consideration ay are, kapag ka nakakatanggap ka na ng pensyon, tapos ay naglalavoro ka ulit, at syempre meron kang income doon, ang effect ay tataas ang iyong reddito dahil sa uh, magiging higit sa isa ang iyong uh, magiging code Ang uh, isang code ay galing doon sa pension mo. Ang isang code naman ay mula naman doon sa lavoro mo. Dahil diyan, dapat na magpa-file ng Dichiarazione dei Redditi. Kapag ka mataas ang reddito, alam na natin, most likely ay mayroong tax na babayaran. Magkakaroon din ng kambyo sa aliquota I R P E F or personal income tax rate. Isa pa, kapag ka ikaw ay may laboro na ulit, syempre di ka mayroong babayaran na contributi I N P S. Pero hindi siya automatic na isasama agad or makakasama agad doon sa uh, computation para sa pensyon na natatanggap mo. Okay? Dapat pa na magre-request ng pension supplement. Another clarification, kapag ka ikaw ay pwede nang mag-pension, ibig sabihin, uh, qualified ka na after ng uh, verification para makatanggap ng pension, dapat ay wala kang lavoro sa oras na ikaw ay mag-file ng application para sa pensione di vecchiaia. After na maaprubahan, dahil nag-apply ka tapos naaprubahan ka at nakakatanggap na ng pensyon, tapos ay mayroong oportunidad na dumating na pwede ka na ulit na maglavoro o kaya naman ay gusto mo ulit na maglavoro at kaya mo pa naman, gaya ng nabanggit na natin kanina, pwede ulit bumalik sa paglalavoro at tuloy pa rin na matatanggap ang pensyon. Disclaimer lang ha. Alam natin na dito sa Italia ay palaging pabago-bago ang legge. Kaya ang info ng video na ito, as of now, ay iyan ang kalakaran. Posible na più avanti ay magkaroon ng pagbabago or changes sa mga info na nabanggit sa video ito. Tandaan din na in some cases ay maaaring iba ang iyong sitwasyon kumpara doon sa iba kasi ito ay general info. Kaya ang konsilyo ay laging mag-i-inquire at mag-verify doon sa iyong pinagkakatiwalaan na patronato o konsulente para mapayuhan ka ng tama at maiwasan ang pagkakamali. Kaya raga, i-share mo na ito sa kanila para maitama natin yung kwento ng iba. Once again, this is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!